Ayan, mga lods, maghanap tayo kung anong lutuin natin, mga lods. Ayan, bukas tayo ng ref. Ayan, may nakita tayong liempo, mga lods. Galing pang New Zealand, mga lods. Sarap naman yung ulam natin. Hindi natin alam kung anong luto natin dyan, mga lods. Ayan, hanap tayo ng mga kuwan dyan, mga lods. Ayan, may mga gulay tayo.
Pakbet, mga lods.
Pakbet na siguro ang lutuin natin, mga lods.
Tayo ng Baboy.
Ayan, sarap ng gulay natin. Sarap ng kain natin yan, mga lods. Yan, ang sarap ng taba ng baboy. Mamula-mula yung karne niya, mga Lods.
Baboy tayo.
Sarap.
Tapos lagyan natin ng gulay, kalabasa.
Kalabasa yung partner niya. At saka kunting repolyo, mga lods. At saka sitaw. At saka yung partner niya, yung mga lods, prito tayo ng tuyo. Ayan, sarap naman yan, oh. Wow naman yung ulam na naman mamaya, mga lods. Ayan na, ginisa-gisa na natin yan, mga lods. At saka halu-haluin na natin yung mga gulay, mga lods. Ay, naku po. Iwan ko naman mamaya yung kainan na to, mga lods. Ayan na. Yan yung ulam natin, mga lods. Ay, naku po. Wow na wow. Tara, lods, kain tayo.